Okay, so paano ba tayo magkakaroon ng pusong mapagpasalamat? May tatlo tayong point mula sa Psalms 101-5. Una, thank God openly. Pangalawa, open your heart to know God. At pangatlo, present a right heart in worship. Una, thank God openly. Magpasalamat tayo ng hayagan. Psalms 101-2, kayong mga tao sa buong mundo, sumigaw kayo ng may kagalakan sa Panginoon. Paglingkuran ninyo ng may kagalakan ang Panginoon. Lumapit kayo sa Kanya na umaawit sa tuwa. Alam mo, pag tinitignan ko mga salitang sumigaw kayo, may kagalakan, umawit ng may tuwa, ay talagang nakikita ko na ang pasasalamat ay galing sa pusong umaapaw sa pagpapasalamat sa Diyos. Sabi nung sumulat ng salmo na ito na sumigaw na may kagalakan ang lahat ng bansa. Alam niya na dahil sa kabutihan ng Diyos ay ang lahat ng kanyang nilikha ay marapat lang na sumigaw at magpuri sa Diyos. Sabi diyan, ang paglilingkod ay hindi dapat parang napipilitan, kundi habang naglilingkod ay umaawit sa tuwa. Ang ibig sabihin, hindi nakadesign ang ating paglilingkod na parang hinihila natin yung ating paa para gawin ang isang bagay. Maraming tao ayaw maglingkod kasi nakikita nila ibang Kristiyano na wala namang joy, parang boring sa ginagawa nilang paglilingkod. Sabi sa Awit 48:12, ang buong palibot ng Zion, lakarin. Ang lahat ng tore doon ay bilangin. Alam mo, ang simula ng awit na ito ay ang mga hari ay nagtipon-tipon upang lusubin ang Jerusalem. Pero ano nangyari? Pumasok ang Diyos at iniligtas at pinotektahan niya ang kanyang bayan. Tapos sabi sa verse 12 to 14, ang buong palibot ng Zion lakarin, ang lahat ng tore doon ay bilangin. Ang nakapaligid na pader, pansinin, mga muog nito'y inyong siyasatin, upang sa susunod na lahi isaysay na ang Diyos ay Diyos natin kailanman. Sa buong panahon, siya ang patnubay. Mapapansin mo, nagsimula siya sa bilangin ang lahat ng tore sa buong palibot ng Zion. Ano ibig sabihin nun? Nung araw ay may pinagdadaanan silang matinding labanan. Dumating ang napakaraming kaaway para lusubin sila at parang napakabigat ng sitwasyon. Pero pagkatapos ng lahat, ano nangyari sa kanila? Heto, nakatayo pa rin sila. Pinrotektahan sila ng Diyos at pinagtagumpay. Kaya sabi, bilangin nyo ang tore. Mag-ikot-ikot kayo para mag-inventory. Tignan nyo kung may nasira o nawasak dahil sa digmaan.
Then sasabihin nila, wala namang nasira, walang nawasak. Kumpleto ang lahat ng tore namin. Kahit dumaan sa matinding digmaan. And then sisigaw sila, Lord, kumpleto po ang lahat. Kumpleto lahat ng aming pamilya, kumpleto ang lahat ng aming ari-arian. Lord, ipinagtanggol mo kami. Parang babagsak na kami, pero ito pa rin kami, nakatayo pa rin kami at matatag. Salamat po. Parang sinasabi nila, Lord, akala ko wala nang pag-asa, pero tinulungan mo kami at pinatatag. Sinamahan mo kami at dinala mo kami sa tagumpay. Kaibigan, may mga ganyang kwento ka rin ba sa buhay mo? Yung dumaan ka sa malalim na problema at parang sobrang dilim na ng sitwasyon, parang nasa dulo ka na ng buhay mo, pero nandito ka pa rin ngayon. At kung hindi dahil sa biyaya o grace ng Diyos, naku, baka wala ka na. Kaya nga ang tanong, ay nagpasalamat ka ba sa Diyos sa lahat ng blessings sa buhay mo na binigay niya? Yung kahit may mga pagsubok, nagpapasalamat ka dahil nakakatayo ka pa din hanggang ngayon. Hindi ko alam sa'yo, kaibigan, pero ako, nagpapasalamat ako sa lahat ng ginawa ng Diyos para sa akin. Sa mga himala, sa mga pagsubok, sa mga panahon ng pagpapala at maging sa mga mahihirap na oras. Kaya gusto ko sabihin ito sa mga anak ko at sa susunod na generation nila na mabuti ang Diyos at kasama natin siya sa bawat hakbang ng ating buhay. Basahin natin yung awit 69:30-31. Pupurihin ng Diyos aking aawitan, dadakilain ko't pasasalamatan. Sa ganitong diway ikay nalulugod, higit pa sa haing torong ihahandog, higit pa sa bakang ipagkakaloob. Kaibigan, ayon sa talata, anong nagpapaligaya sa Diyos? Mas nalulugod o natutuwa siya kapag pinupuri natin siya at binibigyan ng kaluwalhatian sa pamamagitan ng pagpapasalamat. Napakahalaga ng gratitude para sa Diyos. At kung mahalaga sa Diyos ang pagpapasalamat, ay dapat din natin itong pahalagahan na magpasalamat tayo sa Kanya. Para sa Kanya, mas gusto niya na makita ang puso natin na puno ng pasasalamat, na maging appreciative tayo kung sino siya at sa lahat ng ginawa niya. And then doon sa verse 31, sabi doon na mas mahalaga sa Kanya ang pagpapasalamat kaysa sa pag-aalay ng mga toro, pag-aalay ng baka. Kahit pa nga yung mga offerings na yon, bahagi ng gawain sa worship nung panahon nila. Sa madaling salita, mas gusto niya ang pusong puno ng pasasalamat kaysa ang pagganap lang ng relihiyong tungkulin. Ang Diyos ay naaakit sa mga taong mapagpasalamat. Mas gusto niya na puno tayo ng pagpapasalamat kaysa sa mga ritual na ginagawa natin sa simbahan. Kapag nagpapasalamat tayo at nagpupuri sa gitna ng ating problema, kahit hindi pa natin nakikita yung solusyon, Ito'y isang hakbang ng pananampalataya. At alam mo ba kung ano ang mangyayari? Ang hakbang ng pananampalataya, iyon ay nagdadala ng kapangyarihan ng Diyos sa sitwasyon mo. Sabi sa Psalms 22:3, gayunman, ikaw ay banal, nakaluklok sa mga papuri ng Israel. Ibig sabihin, ang ating papuri ay parang magnet na umaakit sa Diyos. Every time na nagpupuri tayo, every time na nagpapasalamat tayo, ay naroon siya nakaluklok at nalulugod sa atin. Alam mo, may isang kwento sa Biblia na swak na swak dito. Sa Acts chapter 16, makikita natin sina Pablo at Silas na dumaan sa sobrang hirap. Isang araw sila'y binugbog ng todo at ipinakulong pa. Nakatali pa yung mga kamay at paa nila. Isipin mo yon, sobrang sakit, di ba? Pero ano kaya ang ginawa nila? Nagreklamo ba? Hindi. Sa halip, nagsimula silang magpuri sa Diyos. Sa Awit 16:25, ngunit nang maghahating gabi na, sina Pablo at Silas ay nananalangin at umaawit ng mga himno sa Diyos at sila'y pinapakinggan ng mga bilanggo. Grabe no, sa halip na magreklamo dahil sa bugbog na inabot nila at pagkakulong tapos nakakadena pa sila, ay nanalangin at umaawit pa sila sa Diyos. Hindi nila sinabi, Lord, bakit ganun? Nagpipreach na nga kami, nagsiserve na nga kami sa'yo. Bakit ganito pa nangyari? Ginagawa na nga namin yung tama, tapos ganito pa, nakulong pa kami, nabugbog pa kami. Hindi nila ginawa yon. Umawit sila, nagpuri sila, nagpasalamat sila sa Diyos. Then, anong nangyari? Sa verse 26, at biglang nagkaroon ng isang malakas na lindol. Ano pat ang mga pundasyon ng bilangguan ay nayanig. Agad na nabuksan ang lahat ng mga pinto at nakalag ang mga tanikala ng bawat isa. Grabe, alam na natin ang istorya nito. Eventually, sila'y nakalabas ng ligtas. Nakakatakot ang sitwasyon nila, pero pinili nilang purihin ang Diyos. At anong nangyari? Binuksan ng Diyos sa mga pinto ng kulungan at pinakawalan sila mula sa mga kadena. Ngayon, ang tanong ko sa iyo, kaibigan, may mga kadena ka bang gustong mawala sa buhay mo? Dumaan ka ba sa isang sitwasyon na sobrang hirap? Kung oo, isang magandang simula, alam mo, magpasalamat ka sa Diyos. Kahit pa nasa gitna ka ng pagsubok. Bakit? Kasi kapag nagpapasalamat at nagpupuri tayo sa Diyos sa gitna ng mga problema, doon naman siya nakaluklok. Ang ibig sabihin, ang presensya niya ay nasa ating mga pagpupuri at pasasalamat.
Sasamahan niya tayo at tutulungan sa iba't ibang paraan. Habang nagpupuri tayo at nagpapasalamat sa Kanya, ay may ginagawa naman siya sa background. Awit 100 verse 4, magsipasok kayo sa kanyang mga pintuan na may pagpapasalamat at sa kanyang mga bulwagan na may pagpupuri. Magpasalamat kayo sa Kanya at purihin ninyo ang pangalan niya. Wow! Sabi dito, kung papasok ka sa templo niya, kung sasamba o magwo-worship ka, anong gagawin mo? Magpupuri ka at magpapasalamat. Ang ibig sabihin, kung lalapit ka sa Diyos, gusto muna niyang marinig sa'yo na magpasalamat ka bago ka pa humiling ng kahit ano. Kaya bago tayo humingi ng tulong sa Diyos, tulad na, Lord, kailangan ko ng milagro, Lord, kailangan ko ng wisdom, ang unang dapat nating gawin ay magpasalamat muna sa Kanya. Parang sinasabi ng Diyos na, gusto ko muna marinig sa'yo ang salitang thank you bago mo sabihin ang salitang please. Kaya bago mo simulan ang pagdarasal na, Lord, kailangan ko ng breakthrough, alam mo, unahin natin ang thank you. Tulad ng, Lord, salamat sa mga himala na nagawa mo na sa buhay ko. Salamat sa finances na binigay mo. Kahit kaunti lang, mas marami na kaysa dati. Salamat sa wisdom na naibigay mo sa akin. Kaya ngayon, sa gitna ng kahit anong hirap ko, Lord, susunod pa rin ako sa iyo, magtitiwala pa rin ako sa iyo, at magpapasalamat pa rin ako sa iyo. Kaibigan, simulan mo na magpasalamat muna. Bakit? Kasi doon magsisimula na makakawala ka sa kadena mo. Ang ganda ng sabi ni Charles Spurgeon, it is not how much we have, but how much we enjoy that makes happiness. Totoo, hindi ba? Hindi sa dami ng meron tayo nakasalalay ang kaligayahan, kundi kung paano natin pinapahalagahan at ine-enjoy ang mga bagay na mayroon na tayo na binigay ng Diyos. At ito yung maganda rin na paalala sa atin. 1 Thessalonians 5:16-18. Magalak kayong lagi, manalangin kayong walang patid, sa lahat ng bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo Jesus para sa inyo. Pansinin mo ito, sabi dito, ito ang kalooban ng Diyos. Ang maging masaya, magdasal, magpasalamat sa lahat ng pagkakataon. Tapos marami tayong tanong sa Diyos, di ba? Mga tanong tulad ng, Lord, ito ba ang tamang trabaho para sa akin? Ano ba kalooban niyo po? Dapat ko bang bilhin ang bahay na ito? Lilipat ba ako sa ibang lugar? Lahat tayo dumadaan sa ganyang mga tanong. Pero kahit hindi natin laging alam ang sagot sa mga yan, Alam natin na ang isang bagay na totoong kalooban ng Diyos ay magpasalamat tayo. Maging mapagpasalamat sa lahat ng oras. Kaibigan, tandaan mo ito. Ang pagpapasalamat ay hindi dapat sinasarili o invisible lang. Sabi sa Luke 6:45, ang mabuting tao mula sa mabuting kayamanan ng kanyang puso ay nagbubunga ng kabutihan. At ang masamang tao mula sa masamang kayamanan ay nagbubunga ng kasamaan. Sapagkat mula sa kasaganaan ng puso ay nagsasalita ang kanyang bibig. Ayon sa talata, kung ano ang umaapaw sa puso mo, masama man yan o mabuti, lalabas yan sa iyong bibig. Ibig sabihin, kapag puno ng pasasalamat ang puso mo, lalabas din yan sa bibig mo. Kapag tunay kang nagpapasalamat, hindi lang sa puso mo yan mananatili. Sasabihin mo talaga yan sa Diyos at ipapakita mo rin. Hindi mo basta isipin na, alam na ni Lord yun. Mali. Kasi kahit alam niya, gusto niya marinig mula sa'yo. At ganun din naman, kung nagpapasalamat ka sa ibang tao, ipapakita mo rin ito sa kanila. Hindi mo lang ito itatago sa puso mo. Alam na nila yan, okay na yan. Minsan sasabihin natin, grateful naman ako sa puso ko. Hindi lang ako magaling mag-express. Kaibigan, sabi nga sa Luke, sapagkat mula sa kasaganaan ng puso ay nagsasalita ang kanyang bibig. Kung nasa puso mo na grateful ka, naku, isasabuhay mo yan, lalabas sa bibig mo yan. Di ba? Kung hindi mo sinasabi, naku, baka hindi pa talaga puno ng pasasalamat ang puso mo. Kung napapanood mo ang mga noontime show sa Pilipinas na nagpapalaro at nagbibigay ng pera sa mga nananalo, ay makikita mo yung mga tao doon, sobrang tuwang-tuwa kasi may natatanggap sila mga bagay. Kitang-kita mo talaga yung saya nila, sumisigaw, umiiyak, nagpapalakpakan. Kung ganun sila kasaya dahil lang sa mga material na bagay, isipin mo na lang kung paano tayo dapat magpasalamat sa Diyos na nagbigay ng pinakamahalagang regalo, ang kaligtasan sa pamamagitan ng Panginoong Yesus. Kaibigan, handa ka bang isigaw ang Lord, thank you? Handa ka bang ipakita sa kilos mo kung gaano ka nagpapasalamat sa Kanya? Ang pagpapasalamat sa Diyos ay hindi sinasarili o nananahimik ka lang. Hindi pwedeng sa puso lang. Dapat nakikita at naririnig din. Tanong mo ito sa sarili, paano mo maipapakita at masasabi ang pasasalamat mo sa Diyos? Isipin mo kung ano-ano ang mga bagay na pwede mong ipagpasalamat ngayon. Kaibigan, grateful people can find a blessing, enlarge a blessing, or create a blessing in almost any situation.
Naranasan mo na ba makasama ang isang tao na laging nagpapasalamat at positibo sa buhay? Yung tipong kapag kasama mo sila, parang nabibless ka rin dahil sa presensya nila. Lagi silang nakangiti. Lagi may magandang salita. Bakit sila ganon? Kasi ang mga mapagpasalamat na tao ay nakakakita ng blessing kahit saan sila naroroon. Kung sila ay bibigyan ng sitwasyong hindi maganda, nako, kaya nilang humanap ng blessing doon. Kaya nilang humanap ng ipagpapasalamat sa Diyos. Alam mo, may isang tao sa New Testament na nagsasabi ng parang ganito, kung buhayin mo ako, ipapangaral ko pa rin si Kristo. Kung pahirapan mo ako, may gantimpala ako naghihintay sa langit. Kung patayin mo ako, makakasama ko si Kristo. Kaya okay lang sa akin kahit anong mangyari kasi ang lahat ng ginagawa ko ay para kay Kristo. Kaibigan, sino nagsabi nun? Si Apostle Paul. Eh baka naman maganda buhay niya, walang problema, gaya ng pinagdadaanan ko. Mali kaibigan, sinabi niya yon hindi mula sa kaginhawaan kundi sa kahirapan. Kasi nasa loob siya ng kulungan habang may kadena sa paa, tapos sinulat niya yon. Kaibigan, ang grateful na tao, nakakahanap ng ipagpapasalamat, nakakagawa ng blessing. Pinaparami niya ang kung anong blessing na meron siya, maliit man yan o malaki, sa kabila ng kahit anong sitwasyon. Sa kabaligtaran, yung mga negative na tao, palaging burden ang nakikita. Palaging pinapalaki ang isang problema. Isipin mo na lang ito, nagdasal ka ng matagal para makuha ang trabaho na gusto mo. Nakuha mo at pagkatapos ng ilang linggo, nagrereklamo ka na. Hindi mabait ang boss ko, hindi ako binabati, o yung mga kasama ko, di ko gusto. Alam mo, binaligtad mo na yung blessing ng Diyos at ginawa mo itong burden. O kaya nagdasal ka ng maraming taon para sa tamang asawa at nung dumating na, puro reklamo ka naman ang naririnig sa'yo patungkol sa kanya. Kaibigan, maging mapagpasalamat tayo sa lahat ng pagpapala na binigay ng Diyos. Di ba pag nanonood ka sa PBA, mayroong instant replay para malaman kung ano talaga nangyari? Halimbawa, may nagprotesta na nagsabi, mali naman yung tawag ng referee. Alam mo, gagawin ng mga opisyal sa committee sa taas, papanoorin ng instant replay. At doon sila magbabase ng kanilang desisyon. Ang mga opisyal na ito ang merong final say at hindi yung mga tao na nasa baba. Ganon din sa buhay natin. Minsan parang hindi maganda ang nangyari. Yung sitwasyon natin parang puno ng problema o kakulangan. Pero may official din tayo sa itaas sa langit. Ang Diyos, siya ang may final say sa lahat.
At upon further review ng Diyos, ang ruling ay iba. Sasabihin ng ruling, may pag-asa pa. Parang mahirap na ang sitwasyon mo, pero upon further review, tinignan niya yung instant replay, may kakayahan ka para gawin ang pinapagawa ni Lord. Parang tapos na marriage mo o masyado ka na matanda o bata para gumawa ng impact sa ibang tao, pero upon further review o tinignan niya yung instant replay, kaya mo pa, gagamitin ka pa ni Lord. Kaya nga magpasalamat ka sa Diyos. Siya ang final say, hindi ikaw. At hindi yung nakikita mo lang. Kasi kahit sabihin ng mga tao na wala ka ng pag-asa, ay sa Diyos, iba ang kanyang ruling. Bakit? Kasi siya naman ang gagawa ng paraan at tutulungan ka niya. Kaya sabihin mo, Lord, mahal kita. Lord, nagpapasalamat ako. Hindi ako magiging ganito kung wala ka. Ikaw ang nagbigay ng lahat ng ito. Sabi ni Dietrich Bonhoeffer, it is only with gratitude that life becomes rich. Tanda mo ito, kaibigan. Ang buhay ay yumayaman hindi dahil sa dami ng material na bagay, kung hindi dahil sa dami ng ating pasasalamat sa Diyos.